Hello guys. Ito yung aming gulay na pinamalengke.
Hi guys. <laughs>
Naubod ng mahal.
Yun si Kuya guys, namamalengke siya maaga. Good morning guys! Welcome back to my channel! So, <clears throat> ang aga ng bus ko ng malengke guys. Maaga, mga six o'clock. Ngayon is eight na. Tapos, dami niya pinabili. So, itong gagawin natin ngayon. Siya pumasok dito, lahat na yan naka, naka ano na, nakatawag nito. Nalinis na niya sa labas. Ayun yung ipasok dito sa bahay na hindi pa nalilinis. So, ililigpit na lang natin siya. And, dami niyang pinabili. May pinabili din kasi ako sa kanya. Ayan. Ayan. Tagaligpit na lang ako. Hindi ko na siya nililinis kasi malinis. So, bumili siya ng ano, uh, belly, tuna belly. Ay, ano to? Pink salmon belly taba. Ang daming taba, guys. Uh, sarap nito. Tapos bumili din siya ng hipon. Sa mga ano ngayon, sa mga nagbabalak mamalengke, medyo mahal pa rin yung hipon ngayon, guys. Ang hipon na bili niya is four hundred eighty ang kilo. Tapos ito is, ang kilo is five hundred. Yeah. Kuwan lang yung binili niya, ah, kalahati yata ito, ewan, parang ganun. Ah, hindi pala. Hindi pala to. Mali. Sorry, mali pala. <laughs> three hundred pala. three hundred. Mali-mali talaga. Ayun, namalengke siya. Tapos, ito, bumili din siya ng, ililigpit natin, guys. Medyo makalat yung bahay ko. Ligpit na natin. Para hindi tayo mahirap. Mamaya linisin natin ito lahat. Marami pa kasing laman dito. Uy, wala na to. Nasira na yung talong na. Mamaya iprito natin to. Masarap to. Prito. So, meron tayong okra pa dito.
Hello guys. Ito yung aming gulay na pinamalengke.
Hi guys. <laughs> Yun si Kuya guys, namamalengke siya maaga.
Naubod ng mahal.
Bumili din siya nito guys. Ano ba to? Lumi. Pang lumi. Ay, hindi pala ito dito sa loob. Ito. My favorite. Basa pa man tong lettuce. Ito na lang. Meron pa tayo ah. Luma. Basa kasi. Ah, uh, ano to? Ah, uh, ano to? Ampalaya. Ayan, ang hindi masyadong mano. Hindi yan maalat. Ay, maalat. Mapait. Puso ng saging. Alam ko na to. Kasi meron ito.
Supermarkets and groceries nationwide. Batiin muna natin ang magandang magandang umaga si uh, Ma'am Eileen Joy Go. Good morning po sa inyo. Pati yung mga nagko-comment sa atin dito sa ating YouTube channel.
Rochelle Manahan today.
Rosel.
Rosel.
Yan, oo. Miss L, happy, happy birthday today. And si Jerson Cruz, sabi mo nga.
Nasa ating linya ngayon si Congressman Gus Tambunting, ang chairperson ng House Committee on Franchise.
Eh.
Good morning po, Congressman.
Magandang umaga, Parantes.
Opo.
Basa.
Ah, Congressman, can you just ano, make it clear lang, ano ba ang naging desisyon kahapon ng komite sa usapin po ng contempt and arrest order?
Ah. Ayan. Ito nakita ko.
Well, the, uh, uh, there was a motion that was uh, filed, which I think is okay. Then that was duly this.
Okay, wala na.
Then I've uh, directed the study department to uh, to bring uh, uh, sample of all of the employees to other house and uh, join the uh, of the lawyer uh, pwede ko ibigay yung
May uod.
Quiboloy. Kaya hindi naman to to granted. So we contested uh, for the certification of the arrest order on Friday.
Okay, so
Uh, Kongreso, sana po makakasagot yung mga katanungan na meron po uh, mga membro ng Kongreso.
Okay. So, sir, ito ho bang Friday na hearing ninyo, may takda ng oras at uh, sa oras na iyon?
Hmm, taas yung iba. Mahaba.
No, wala pa akong kaming hearing. Ito ay uh, uh, personal advice ni Atty.
Ayan.
Topacio kung ano po ang uh, desisyon mukhang parating si Pastor Quiboloy. So talagang tuluyang hindi na ito papakita ng uh, Kongreso and uh, uh, fulfill his uh, obligation under the subpoena.
So, paano, ano ho ba ang disposisyon ngayon ng kanyang Sa Friday ang hinihingi ni Attorney Topacio?
Sira na yun. Nasira na yung talong.
Yes, uh, i-inform mo niya namin.
Ay.
Tapos pag i-inform po yung Kongreso natin.
Then, sa ibabaw natin yung luma.
Uh, uh, kasi alam po ninyo, marami pa pong issue, no, na na tungkol kay Pastor Quiboloy. Hindi lang naman pong isang resolution yan. Marami pa pong resolution nakapending sa committee regarding S M N I and regarding Pastor Quiboloy. So we have to answer all of that. Mga questions na the expertise po ng Kongreso para to get the answers, whatever the answers. So, hindi po na po. Marami po
Ano pong gagawin ng Senator Arms? Ay mag-serve na ito arrest order o meron pa kayo kinakailangan na one hearing to formalize everything?
No one hearing because now wala pong
Bumili din siya. Ay, ito nakita niyo na guys, ng pang lomi. Din bumili din siya ng langka.
ay
May order ko to, napagbili siya nito at saka wrapper. So magtuturon tayo mamaya. So watch and wait guys ha.
pag-aari.
Ayan, ligpit na natin. Kailangan hindi siya basta ipasok sa loob ng ano kasi pagbasa, ako, baka mamaho lang dito.
Saan po, sir, itong uh, post dito nagsasabi na pwede na kayo huminga ng subpoena and subpoena kasama?
Ay, kasi sinabi ko po ko iba-ibang mga opisyal ng gobyerno, puro, ano. At uh, ako naman po ay suportado ko may basihan. Meron pong uh, may pinanggagalingan na liable po, meron po ebidensya sa sinasabi ko.
Yan mo guys, nilinis natin. Madumi talaga siya guys. Oh. Tingnan mo yan. Namumuti ito naman kasi alikabok. Ayan. Dito lalabas yung tubig. I see. Para kasi siguro guys ganyan no. Hugasan din natin ito. Ito kasi dito dinidrain yung mga ano. Dumi. Hirap talaga pag ano, kasama mo dito mga lalaki kay ang dumi ng bahay. Ay, naku. Wala, namusta naman nila. Naguba na.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Ayan, malinis na guys. Nagtira ako lang ng ano kasi kapoy mag ano ano sa kabinet, eh, magbukas-bukas. Nagtira ako ng plato, saka dalawang kutsara, tatlo pala. Yan, malinis na. Ito yung ano namin sa basurahan para hindi lalanggamin yung basura dito. Okay na po, linis na siya. Thank you. Ayan, magkakape na tayo. Gawa tayong kape.